Batong marka sa ibabaw at ilalim ng lupa. Sa mga nakalipas kong mga videos at aking pagbabasa sa inyong mga komento, lalo na yung mga ka-TH natin na nakakahanap ng mga markang bato, meron akong gustong talakayin tungkol sa bagay na ito. Napansin ko lamang kasi na marami sa inyong mga baguhan ang medyo nahihirapan sa pagtukoy ng marka, partikular yung mga bato, kung ito nga ba ay lehitimo o hindi. Pagdating sa mga batong marka, masasabi kong meron itong dalawang uri. Ang unang uri ng batong marka ay yung inyong matatagpuan sa ibabaw ng lupa. Maaaring ito ay may nakaukit na simbolo sa mga bahagi nito o meron itong kakaibang hugis o anyo. Ang pangalawang uri naman ay ang mga batong marka na nakabaon sa ilalim ng lupa. Dapat mong malaman na kapag na-decode mo ang mga marka sa ibabaw ng lupa at nagawa mong tukuyin ang eksaktong lugar na kailangan mong hukayin, hindi ibig sabihin nito na kapag hinukay mo ito ng diretso ay madadatnan mo ang nakabaong deposito. Sa kadalasan ay meron kang mahuhukay na mga marka na maaaring magbigay ng pagbabago sa direksyon. Maaari na ring isang marka na nagbibigay babala na ikaw ay nalalapit sa isang nakaabang na patibong. At ang kadalasang ginagamit ng mga sundalong Hapon na marka sa ilalim ng lupa ay ang mga bato. Ngayon, ang gusto kong ituro sa inyong lahat, lalo na sa ating mga ka-TH na baguhan, ay isa lamang ito sa ilang bagay kung paano mo tukuyin ang isang bato, kung ito nga ba ay lehitimong marka o hindi. Ang pinakabasihan natin dito ay ang size o laki ng bato. Ito ang bagay na dapat ninyong ilagay sa inyong isipan. Pagdating sa mga lehitimong bato na mga marka sa ibabaw ng lupa, ang mga batong ito ay may kalakihan. Hindi ito basta-basta magagawang buhatin ng isang tao at ilipat ang kinalalagyan nito sa ibang lugar. Alam ng mga sundalong Hapon na kapag ang gagamitin nilang marka ay isang batong kayang buhatin ng isa o dalawang tao, magiging walang saysay ang kanilang iniwang marka. Kaya kung sila ay mag-iwan ng marka, pipiliin nila yung mga malalaking bato sa paligid na hindi basta-basta magalaw o mabuhat ng tao para ilagay sa ibang pwesto. Sisiguraduhin nila na ang batong ito ay tatagal ng mahabang panahon at mananatili sa kinatatayuan nito.
Kaya para sa mga ka-TH natin dyan na nakakahanap ng mga batong marka sa ibabaw ng lupa ng walang gaanong kalakihan, agad kong iniisip na ito ay walang kasiguruhan sa pagkalehitimo ng mga ito. Meron nga pala akong gustong ikwento na aking isang karanasan tungkol dito. Naalala ko yung isang proyekto na aming binisita sa Davao Region bago pa tayo magkapandemya. Isa siyang masugid na reader ng aking blog na Treasure Hunt Club, kaya aming pinagbigyan ang kanyang kahilingan. Nang aming pinuntahan ang site at kanyang ipinakita ang mga marka sa ibabaw nito, isa sa mga ito ang batong walang gaanong kalakihan kung saan ay merong nakaukit na sign sa ibabaw nito. Sa aking pagsusuri sa mga nakaukit na marka, ito ay walang dudang gawa sa kamay ng tao. Ang tangi kong ipinagtataka ay kung bakit inukit ito ng mga sundalong Hapon sa ganito kalaki na bato lamang kung saan ay maaaring buhatin ng tao at ilipat sa ibang lugar. Pero nang aking ipinagpatuloy ang pagsusuri sa batong ito, aking napag-alaman na ito pala ay isang napakalaking bato kung saan ang pinakadulong ibabaw na bahagi lamang nito ang siyang aming nakikita. Ang buong malaking katawan ng batong ito ay nakabaon sa ilalim ng lupa. Uulitin ko, pagdating sa mga batong marka sa ibabaw ng lupa, mas madalas gamitin ng mga sundalong Hapon ang mga batong may kalakihan. Ito ay mga bato sa paligid na hindi basta-basta magagawang buhatin ng ilang tao lamang. Ngayon, pagdating naman sa mga batong marka sa ilalim ng lupa, dito mas madalas ginamit ng mga sundalong Hapon ang mga batong marka na hindi gaanong malaki. Maaari itong buhatin ng isa o dalawang tao lamang. Kaya para sa mga baguhan, huwag kayong padalos-dalos sa paghuhukay kung saan ay kailangan ninyong suriin ang bawat bato na inyong nahuhukay. Suriin ninyo ito kung meron itong kakaibang hugis o kung may mga nakaukit sa mga bahagi nito. Ang isa pang mahalagang bagay na dapat ninyong malaman ay tandaan ninyo kung ano ang orihinal na pagkakaayos ng batong marka na inyong mahukay. Ito ay dahil sa maaaring nagbibigay o nagtuturo ito ng isang pagpapalit ng direksyon. Ang aking ibinahagi sa bidyong ito ay isa lamang ito sa paraan kung paano tukuyin ang pagkalehitimo ng batong marka. Marami pang mga bagay ang maaaring pagkakakilanlan para matukoy mo ang pagkalehitimo ng isang batong marka. Pero tatalakayin natin ang mga ito sa mga susunod na videos.
Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout sa iyo ka-TH na Ian Unahan, Unahan Brothers Photography na nanonood sa Kuwait. Shoutout sa iyo ka-TH na Takusan Takara from Barangay Prosperidad, San Carlos City, Negros Occidental. Shoutout sa iyo ka-TH na Banjo Butaw from Sibagat, Agusan del Sur. Shoutout sa iyo ka-TH na Jomari Abalia Abalia from Santa Arcadia. Shoutout sa iyo ka-TH na Treasure Markers TV. Shoutout sa iyo ka-TH na Kazeo Kaburagi from Ifugao. Shoutout sa iyo ka-TH na Gerald Paler. Shoutout sa iyo ka-TH na Regan Francisco from Morong Rizal. Shoutout sa iyo ka-TH na Chimuel Palagaw from Bukidnon. Shoutout sa iyo ka-TH na Junior Trigo from Mountain Province. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa lahat.